Guys, ngayon ay bibili tayo ng gulay. Let's go! Ayan guys, maglalakad na kami papunta doon. Tingin sa paligid guys. Lakad ulit guys, Naka, medyo nakakahingal pala. Yan at may abandoned playground pa. Listen! Eto guys, kanal na madumi. So guys, malapit na tayo. So guys, nandito na tayo. Bye-bye. Ito ang mga gulay nila.